Oh, nakakamot ako kay Zoe eh. Oh, makulit ikaw. Oh, oh, oh. Harot ka, harot ah. Harot ang maliit ah. Oh, higa ka si Zoe. <coughs> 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 ah, harot, harot. <coughs> ah, harot, harot. <coughs> Harot ikaw eh. Matulog si pepper oh. Matulog si pepper oh, sa maingay. Harot ikaw? Maharot? Maharot si Koke? Hmm.